Mami, antayin mo muna si Marvin.
Gusto ko na naman natin.
Balik na kuya. Balik na po doon.
Okay.
Ya, upo ka na.
Hindi, mamaya, mami. Tayo ka five minutes. Tayo ka five minutes. Hindi yan yung lakad dyan. Patayo mo na five minutes. Lalabas ka mo.
Hindi nga po makatalaga tayo.
Oo nga. Palalabasin natin yung totoong sakit. B, bawal nga yung ganitong upo. Ayaw mo makinig sa akin. Magpapabalik-balik tayo niyan. Ayaw mo maniwala sa akin eh. Ayaw mo na, bawal nga yung ganitong upo eh.
Tayo ka na. Bakit mak- makirot na?
Wait lang po. Meron na rin. Alas dose bago ano, umaga pa.
Halika. Tatay, sa likod ka lang po niya, ha?
Oo. Kaya na lang tumindig, eh. Kaya na niyan tumindig. Hindi gaya kahapon na talagang hawak ko siya. Ah, taas na yung patulog na yan. Mm. Mm. Mm.
Okay, so may kasama tayo dito from Batangas na pasaway. Unahan ko na kayo, pangalawang beses ko na itong palalakarin. Napalakad ko na to, bininat niya lang. Eh, hindi ko, bakit hindi siya na-post? Kasi gawa ng, eh, nararamdaman kong makulit eh. Alam kong hindi susunod, baka mamaya mapalakad ko, tapos mamaya may makakita na followers natin, may mag-comment na, hindi pa naman nakakalakad yan eh. Binilin sa amin ng nanay mo, pagalitan ka daw dito. <laughs>
O, nanay, sinunod na.
Sinunod na po!
<laughs>
Galit na nga.
Galit na nga. Tanggal yung t-shirt na pa. Pag ito, madam, sa nanay nito, pag ako nakasar dito, madam, ibabalik ko to dun sa nag-therapy sa kanya na hindi siya gumaling. Hmm? Makulit ka, ha?
Sino? Mama. Oo. Sino?
Ano, ano?
Umorder ako ng ano, dalawang cheese, ano, cheese Cheetos. Parang kutsara.
Bakit dito? Sige, dito, tatawid ka pa kami.
Diretso na po.
Maghalata.
Kaliwa sir ang sobrang sakit pag tinutuon ko.
Maganda nga yan, dalawa na eh. Para madala ka talaga eh. Hala, palala pa to. Sige pa, konti na lang, tatagilid na yung spine mo sa loob. Game, banat, Marvin, Hershey, pasok.
Straight mo yung kamay mo, sir.
Ito, makulit talaga itong batang to eh.
Ay.
Ang laki ng awal ka na masarap sandalan.
Hindi naman na pumayat eh.
No?
Mamaya na. Ano oras yun nasa five eh?
Ako kanina? Nung ano, pagdating ko twenty minutes.
Ano sabi sa'yo ni Ana sa'yo?
Talon ng talon.
Si Clyde.
Si Ana.
Ay, hindi niya alam na pupunta ka doon, Ben?
Si Clang?
Ah.
Wala.
Tapos, ano sabi mo?
Wala.
Talaga. Si Clyde. Kanina.
Gising pa yata kayo nun, sir.
Gising tayo nun ah.
Nilagyan ko siya ng...
Papasukan.
Wala na.
Lugar.
Oo, papasukan. Lakad to.
Doon pa lang sa ginawa ko sa kanya, pakiramdam niya na. May pinto. Huwag lang, hindi magluha sa barang. Ginawa ko sa kanya yung sa ginawa ko sa taga Pangasinan.
Pansin eh. Oh, kaya naman pala eh. Try natin dun. Ito, papakita ko lang sa inyo yung binigay sa amin ni Mayor ng Batangas. Ito.
Ano ba naman?
Stig. Ha?
Gamitin mo nga!
Marby.
Pag, pag hindi kayo napagaling na itong maliit na to, ito na gagamitin ko sa inyo.
Marby Mariño.
Ito na. Ha?
Isa lang yan?
Marby, Marby.
Laki. Oh, ayun. Oh.
Oh, Marby Mariño.
Sini. Laki.
Oh, yun ang mayor ng Batangas eh, Marby.
Po?
Sa Lemery po.
Ah, Lemery.
Lemery po.
Ah, Lemery.
Lemery, opo.
Kala ko sa Batangas.
Shout out kay Mayor. Yan. Meron na kami malaki. Kaso hindi, ka, hindi kaya ng ano eh. Testing nga natin. Pag hindi ka namin napagaling dito sa maliit, sa malaki ka naman susulatan. Parang tipid to, tuldok-tuldok lang ah. No? Testing nga natin. Kaso tuldok ang magiging code natin. Ay, ayan na. Nawala lahat ng ano, nakaipit. Siya, bomba. Oo. Nakakalakad ka na naman. Ay, bibigati ka na naman, Pogi.
Dito ka na lang tumira.
Oo nga.
<laughs> Lagi ko nang bibihis.
Ah, ah. Sabi mo. Ayan, lakad na to. Lakad na to.
Oo.
Lakad na siya ulit. Pasaway lang tong batang to eh.
Ha?
Hindi na naman to pupunta sa schedule niya. Tapos tatawag na naman si madam. Hindi ka na naman nakakalakad. Yung tawag sa amin, tay, gumagapang na daw.
Mm.
Gumagapang na talaga?
Ano ba siya nakatang pumunta sa banyo?
Loko-loko tong batang to. Pala, pas, da, ipasok niyo na to, Paul.
Yung vape ko, inubos na.
Loko-loko tong batang to.
Oo.
Ugi.
Sabi, ano, sabi mo nga, kahapon ang yabang-yabang mo kung ano sinasabi mo. Sige nga, sabi mo.
Kakagaling fresh yan, galing Hawaii.
Oo.
May jet lag pa yan.
Kala nga namin, di na makakabalik yun eh. <laughs> Bumalik na naman eh. <laughs> Yun o, sa pabin.
Yan ang punta na doon para maligaw eh, no? Gago.
Anong ito napagaling?
Suntukan daw kayo.
Kaya pag napagaling kita, puro braso tayo ah.
Suntukan eh, no? Kailan yan? Si Ocho?
Huwag na magtanong, huwag na natin ang birahin.
Yes, buo.
May parating na naman nga eh.
All. Buo.
Wala tayong papauwi na.
Ah, oo.
Lahat yan, lahat.
Banat ba?
Para sa anak ko.
<laughs>
Tayo.
Ang laki.
Hindi ito napagaling, ewan ko na lang.
Inspirational lang Inspiration.
Sinabi ko na yung kagabi eh, pag gumanda yung panahon, sabi ko na eh.
Wala tayong papauwiin kahit isa.
Banat!
Kayo eh.
Magaling yan eh. Hanga ako dyan.
Stainless.
Rose gold.
Maglilista na. Itong mga to, nag maglilista nga lang, nagkatropa pa, galit pa kayo.
Kilala din ako ganun, sir.
Ba't hindi yung last week? Hindi pala ako nag-start.
Ah! Ay, ikaw yun?
Uwi ako. Uwi ako.
Siya yun, yung nag-i-English.
Ah, okay.
Uwi ako.
Kausap si ate.
Paano?
Ha? Ha?
But ano yun?
<laughs> Ikaw pala yun!
Ano?
Oo.
Bingi-pipi. Kaso lang ang sign language niya, English.
Sabi na, sabi pa ng asawa ko, Idol, Idol, sabi pa ng asawa ko, hirapan na akong intindihin ito, tawagan ko
Sabi niya, hirap na hirap makipag-usap eh.
Gusto niya kausapin niya sa telepono.
na lang.
Eh,
Tatawagan niya daw. Lalo kami nagtawanan. Sabi ko, mami, basahin mo, ano nga daw siya, pipi nga daw siya.
bingi at saka pipi. Oo. Kaso lang yung sign language niya English.
Sabi ko.
Kaya English siya ano mag...
Ay, alam.
Ah, okay.
Ano, on half lang.
Paano, paano? Ano ibig sabihin niyan?
Ah?
Why?
Ano, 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 paano?
Paano, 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 paano?
Ang dami, way lang.
Ano yan?
Ano yan?
Why?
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 Bakit?
Ano, ano, ano?
Nahirap, nahirapan ba kayo mag-usap?
Nahirapan na si ate.
Sila.
Sabi niya,
Kami rin nahirapan
Pero,
sabi ni ate, te, tawagan na kaya natin.
kita, mami. Okay, game, game, game. So, ano na, okay na, natanggal na namin lahat ng ipit na ugat, pero hindi pa yan one hundred percent na magaling.
Kapatid ko na siya.
Kasi kung mapapansin nyo, nawala na yung kurba ng spine niya. Straight backbone na yan, pero lahat ng nakaipit. So, tingnan natin kung naka, makakalakad na ng normal.
Ayoko.
Pogi, ikot ka nga, tihaya ka nga.
Hindi ko trip yung amoy niya.
Parang kikiam lang.
Amoy pala.
Oh, may masakit pa? Oh, dapa ka ulit. Oh, ayan na naman. Nakakilos ka na naman. So, paano? Lock na natin, tapos tingnan natin kung ano, nakakalakad na ng normal. So, God bless po sa lahat.
Puntahin mo si Pagiging doon.
Sa mga nagtatanong po kung nasan ako, uh, Antipolo City po.
Pagtapos na bumili.
Uh, wala na po kami sa Bulacan. Sa mga nag-aabang ng pagbabalik namin sa Bulacan, hindi na po talaga eh. Nagpapagawa na po dito ng facility para sa mga customer.
Abangan ang pagbabalik.
So, sa mga nag-aabang, Yung paglilipatan naman namin, ako, wag na po kayo mag, ano, for good na po tayo dito sa Antipolo at dito po, maganda ang kalsada at hindi po binabaha dito sa lugar namin.
Om Sim. Om Sim, Om Sim, Om Sim.
Siguro kung, ano ulit, siguro magsiservice, Legazpi City Albay.
You know!
So, pero pag-iisipan pa, ha?
Ayun na, grabe ah!
Ano, try natin?
Woohoo!
Ano, Bicol? Abang-abangan nyo na lang sa mga... Ang dami nagre-request eh. Sir, baka pwede naman tayo sa Bicol. Try natin. Subukan natin, ha? Huwag naman yung katulad ng first time ko pumunta ng Bicol.
Grabe.
Ang dami, nakakadala.
Sarap, mayor.
So, paano? Try natin to.
Pagkain talaga.
Yun yung pinaano ko nun.
Okay, lock nyo na.
Walang bukas. Saan tayo bukas?
Ah, dal- two days.
Ah!
Two days na kami. Two days overnight.
Magbalik tayo, magbalik.
Ba't ang tagal nila dito?
Matigas siya eh.
Hindi nga na ano, natira sa kagabi.
Magbalik tayo, magbalik.
Hmm.
Matigas.
Dalawa yung tira, tira ng kagabi, number one kanina.
Balik. Oo.
Balik, balik, balik.
Hindi daw napalambot. Hindi na palambot eh.
Hindi, ngayon lang.
Hmm.
Basta nandito na tayo.
Ano, ano yun, ayun. Pati yung sim.
Patawag ko ba't nandito na?
Ano nga yun, eight, ano, eight inches yung seven. Pang M P yun.
Tapos hindi pupunta pa.
Kaya mga kamag-anak.
Tepa ka?
Hindi, si Sydney.
Pa?
Nilista na ng mama.
Ano, kinakatok.
<laughs> Uy, Paul!
Nakakatok. Wala, di ako nakapunta na nakaraan. Inoras ka na taas.
Saan?
Diba? Tama na.
Eight.
Pahinga muna natin si Idol. Mamaya, palakarin natin siya ng diretso na. Makakalakad na itong diretso, tapos bibinatin niya ulit. Yan muna kayo. Shout out. Pogi.
Tagilid.
Tayo ka. Tagilid. Upo, tayo.
Sige, damit ka na. Tapos tayo ka diretso.
Tayo ka diretso.
Sa bus yung malapit lang sa theater.
Ito mahirap dito eh. Ito.
Wala naman lubak doon. Eh. Ah, ito pala.
Ayos na, ayos na. Ayos na.
Palakarin na daw siya eh. Ano eh?
Mati-mati na.
Oh, normal na.
Maganda yan. Therapy sa kanya eh. Makulit ka, ha? Tay! Ayos na ulit. Halika dito. Gigigil ako sa'yo. Oy, Pogi! Halika. Halika, halika, halika. Gigigil ako sa'yo. So, madam! Congrats po. So, paano? Pag may ganito kayong case, pasaway. Pasaway na, ano, gigigil talaga ako kasi napalakad na namin to eh. Ipopost na natin kasi kinausap ko na to na kapag isa pang binat, bibitawan talaga namin siya. So, paano? God bless po sa lahat, sa pamilya nito. Alam ko nag-aalala na lahat, pati yung ibang kamag-anak nito kagabi nakausap ko na. So, ito na po. Paano? Ikwento nyo lang kung ano yung nangyari dito. Sa mga naghahanap, Antipolo City po. God bless po sa lahat.
Be, ganito gagawin mo.